Hipin mo yan! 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 Hey, Commander!
Hoy!
Hey! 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 Yan!
Tarantado ka! Ba't kinasa mo si ano, Ligaya? Muntik mo nagisahin! Putang ina! Ah!
Huwag niyo kami ganyanin, ha? Ha? Ha?
Yan! Bigyan mo ba niya? Ito ba yung ligaya niya?
Yan!
Ito na ang huling araw na palugit namin. Pag hindi yung dumating yung bigas. Ito bang ligaya niyo? Ha? Ah! Yan ang ligaya niyo? Ah! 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 Ah!
Hello!
Tangina niyo!
Muna dapat na mga one map.
Ito na yung huling araw na palugit ko ni Ligaya at saka yung mga bata. Pag hindi yung dumating yung bigas,
Yan!
ipag-asa ko to sa mga bodyguard ko.
<laughs>
Yan! Ang pag-asa! Yan! Yung baby na yan! Pag hindi yung dumating yung sakong bigas ha, yan ang tandaan nyo. Ibalik tayo, no?
Yan!
Ito?
Yan!
Ha?
Yan!
Ka talaga, Bugard!
Ito? Ayop ka! Yan! Yan ba? Yan! Ngipin mo! Ngipin namin ka! Pag hindi mabilis dumating yung bigas!
Wala kayong kaluluwa, mga hayop kayo!
Halikan mo!
Ano?
Halikan mo! Halikan mo!
Wala lang ako dito!
Buga! Commander!
Patayin kita!
Yan!
Yan!
Yan, maganda yan. Ngayon, Ligaya, ang agimat mo na sa akin na.
Wala niyo na ako, Bugard.
Yan! Gasahin mo yan mamaya, ha? Ha? Sige. Pipe, dalhin mo na doon!
Mga adik kayo.
Dalhin mo na doon! Hanggat walang ano pa! Yan!
Ah!
Tawa na niya!
Ah!
Yan! Halikan mo! Halikan mo! Yan! Huwag kang gumalaw! Putang ina mo! Ano? Matagal na kitang hinihintay.
Rito!
May kulang pa isa si Genie! Ipapagsama ko kayo! Hinahuli namin yon! Isa na lang kulang, si Genie na lang.
Halikan mo! Halikan mo!
Ano ba? Mga viewers, ito ba yung ligaya niya? Ito na! Wala na yan! Hindi yan makatakas! <laughs> Alam niyo ba? <laughs> Mga putang ina niyo! Baiset! Hawakan mo! Yan, dali mo na kayo doon! Hanggat walang bigas! Yan!
Hawakan mo! Hawakan mo!
Ge! Bugbugin mo, buddy!
Kayo!
Bugbugin mo!
Babae lang kinakaya niyo!
Ge!
Ah! Ah!
Yan! Yan ang gusto ko. Halikan mo, buddy! Bilis!
Ah!
Halikan mo! Ipakita mo sa kamera! Bilis! Halikan mo! Yan! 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 Yan ang gusto mo! Yan ang gusto namin! Yan ang gusto namin! Gasain niyo! Yan! Oh, tama na ba niya? Baka matayan! Tama yan! Iwanan mo muna ako!
Huwag niyo na, patayin niyo na ako! Patayin niyo na lang ako!
Yeah! Huwag mo na! Manghingi muna kami ng bigas! Yan, dali mo na doon, bade! Dali mo na doon! Pipe! Dali mo na doon! Bilis! Ito ba kaya niyo?
Ayop ka, Bugard.
Hayop talaga ako!
Wala lang ako dito.
Hindi ako tao! Hayop ako!
Tandaan mo! Ikaw ang unang-unang papatayin ko!
Subok! Ano sabi mo? Papatayin mo ako? Hindi ka na makatakas dito! Ang ina mo! Ano? Hindi ka na makatakas dito! Tapos ang ligaya mo!
Ikaw ba ligaya? Ha?
Ah! Wag!
Ha?
Di mo ba alam? Ipakita mo sa akin. Ito na. Ngayon si Kelvin, dumating ngayong araw, dala yung bigas. <laughs> Sasalubungin namin. <laughs> Yan ang tandaan niyo mga viewers, mga putang ina niyo. <laughs> Itong ligaya niyo, putang ina ka.
Ah!
Ligaya, tapos na ligaya mo, tang ina ka.
Patayin mo na ako, Bugard! Dahil pag makawala ako dito, ikaw una-una papatayin ko!
Wag mo na! Wag mo na, excited ka. Ang excited mo pala.
Ah! Ah!
Yan!
Ah!
Yan!
Ah!
Yan! Yan ang gusto ko sa'yo. Yan ang ligaya niyo. Ito, ito! Yan! Dadalhin niyo! Yeah, doon niyo! Yes! Dali niyo! Tayo ka! Magsahin kami dito! Kami, pananalo kami, pananalian! Dalhin mo! Dalhin mo yan doon! Dito na! Dito na ako maiwan! Mga viewers, ha? Tandaan niyo! Wala nang ligaya niyo. Papatayin ko yan pag hindi yung dumating yung bigas.
Ano yan? Napasama na yan!
Saan niyo ko dalhin? Ah! Ah! Saan niyo ko dalhin? Tumigil na kayo.
Huwag mo sabihin na ha? Ikaw bang ligaya? Ang liligaya sa buhay namin! <laughs> Yan! Ah!
Ah! Ah! Hayop kayo!
Mali, dali niyo!
Huwag niyo lang ako bigyan ng pagkakataong makatakas dahil papatayin ko kayo!
Huwag mo kami subukan! Matitigas kami!
Ah! Ah! Aray! Tama na!
Go.
Patayin niyo na ako!
Hindi ka pa namin papatayin.
Papatayin ko kayo!
Papahirapan mo pa kami. Eh, gusto ka namin mahirapan. Ha? Ikaw pala ang ligayang commander niyan, ha? Samahan kita karate. Tsaka commander ka na rin namin. Umiisip kang magbuhay ka, putang ina ka. No. Ha? Ha? Hello? Hello? Tumayo ka! Dali mo yan! Hello, hello, hello! Eh! Dali mo na yan! Dali mo! Ito pala si Ligaya, ha? Eh, para hindi tayo malagot ni Commander Bugard. Alam na natin yung ugaling Bugard na yan. Sige. Ipin mo na yan. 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 Sige. Eh. Dali mo na yan. Putang ina yung Ligaya na yan. Ang baril mo!
Anong gagawin niyo sa akin?
Eh. Eh. Hawakan mo na yan. Ripin mo yan.
Ligaya na yan. Alam mo, commander natin yan dati. Pero ngayon,
Wala kayong mga utang na loob.
huwag ka magsalita ng ganyan, ha? Baka ako tatapos sa'yo. Ha?
Patayin niyo na ako.
Putang ina ka.
Parang wala tayong pinagsamahan ah.
<laughs> Ano sinasabi mo? Huwag kong ganyanin, ha? Hindi ko kami ganyanin. <laughs> Ibig mo yan! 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 <laughs> Hey, Commander!
Hoy, hayop ka!
Hey! Hey! Hey, tumigil ka!
Ang ina ka!
Yan!
Ano mo? Tarantado ka! Eh, ba't kinasa mo siya na, Ligaya?
<laughs>
Muntik mo nagasahin! Putang ina! Ah!
Huwag niyo kami ganyanin, ha? Ha? Ha?
Di pa tayo! Ha! Tayo!
<laughs>
Alam! Ito yung mga siya!
Bagay na bagay kayo, Commander.
Huwag dito!
Commander, bagay na bagay kayong dalawa.
Bagay-bagay talaga! Yan!
Commander! Yan na!
Ah!
Yan! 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 Na! <laughs>
Ang ina mo!
Hayop mo talaga, Bugart.
Hayop talaga ako!
Ah, wala ka dito.
Huwag mong ganyanin, ha?
Ikaw ang dahilan kung ba't nagkaginto kami! Ha? Iwas! Ha? Ito! Ito yun niya! Ah!
Wag!
Ah! Putang ina! Saan ko yan?
Na!
Alam niya ba? Ha? Hindi siya po ginagamit ko! Cocaine! Ha? Putang ina kayo! Yawa! Ha?
Eh!
Tapang ka ng tapang!
Gumagapang!
Ano? Ano? Ha?
Tumapang ka hanggat may lupa! <laughs>
Hindi kaya. Pabumulot nito na.
Bakit ganyan kayo ngayon? Parang wala tayong pinagsamahan.
Eh! Ano pinagsamahan? Ha? Ano pinagsamahan?
Ha?
Ha? Putang ina ka! Yan! Yan! Yan!
Hayop kayo.
Eh!
Hindi ganyan na samahan natin.
Eh!
Tayo papatay na walang kasalanan.
Eh!
Tang na kayo! Ito na ba? Ligaya! Alam mo ba, Ligaya? Matagal na kitang hinihintay! Kayong dalawa ni Jenny! Kasi, kas ko kayong dalawa! Ha? Ha? At saka si Rafael!
Nasaan si Rafael? Saan niyo dinala si Rafael?
Huwag ka na magtanong! Ha?
Yan!
Ang ina ka! Huwag ka na magtanong!
Ay, nalalaban sa mga putang ina mga vlogger na yan!
Pagpasabay ko kayong dalawa!
Nasaan si Rafael, Bugard?
Yan!
Anong putang ina mo? Ha?
Dala mo na!
Bugbugin mo! Yan! Yan!
Hayop kayo!
Ano, putang ina kayo?
Makawala lang ako dito, Bugard!
Commander! Ito yung baril mo, Commander! Ay, isa, Commander!
Papatayin kita!
Yan!
Putang ina nyo! Ang ganda dito!
Para sa'yo yan, Commander!
Yan ang gusto ko sa'yo, kabate! Ha?
Kuha ko yan sa batag! Putang inang, ikaw talang ligaya ka, ha? Ha? Putang ina ka!
Kayo babae lang kinakaya niyo!
Ha? Hindi, babae! Nag-aantay kami, makabihag kami ng lalaki si Kevin! Yawa! Putang ina kayo!
Yan! Ikaw putang ina ka! Ha? Kaya mga putang ina kayo, ha?
What? Pamaril!
Para po patayin, ha?
Patayin niyo na ako!
Eh, hindi!
Wala kayong mapapala sa akin!
Papasarapan kita mamayang gabi! Pag hindi dumating yung bigas! Papasarapan to ngayong gabi kasi ngayong araw na lang!
Hindi kayo marunong tumupad sa usapan, Bugard!
Ngayong araw na lang ang palugit namin! Pag hindi yun dumating si Kelvin, gagasain ka namin! Gagasain ka! Ang sarap mo pala!
Hayop.
Commander!
Ligaya!
Commander!
Bakit?
Patayin mo na lang ako.
Sorry pagkasisahin mo, Commander. Ibigay mo sa akin to, Commander.
Pagkatapos ko, ibigay ko sa'yo!
Ha?
Magawa niyo lang yan kapag patay na ako, ulol!
Ulol, hindi!
Huwag mo kong sabihan ng ulol, ha?
Sabi ko, ah!
Ha?
Ah! Patayin niyo na ako!
Gusto ko gagasain na kita ngayon?
Ah!
Ha?
Ah!
Yan!
Patayin niyo na ako!
Bigay na! Bugbugin ko! Kung paano magbugbog ng ano, isang babae. Oh, hindi ako maawa.
Sige!
Hindi ako maawa talaga. Kasi demonyo ka. Ito!
Yeah! Yan! Yan! Yan!
Ayop talaga, Bugard!
Ito!
Ah!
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 Ah! Ah!
Todo ko talaga, Bugard!
Ganyan magpano, Commander, oh. Commander! Tignan mo, Commander!
Maganda yan!
Ah!
Da, bigyan mo ko. Putang ina ka.
Oh, yan na!
Da!
Yan!
Ina ka.
Di na makakarinig yan, Commander!
Yan. Nabibingi na yan. Nabibingi na yan. Itong commander nyo, Ligaya. Wala na to. Wala na. Yari na ito mamayang gabi. Pag hindi yung dumating yung tatlong sakong bigas na hiniling namin, para may mapagkain kami dito sa bundok. <laughs> Yan! Bugbugin na! Yan! Yan! Ha! Yan ang gusto ko!
Nanakap!
Babae lang ah!
Yan!
Babae lang kinakaya niyo!
Hindi! Nag-aantay kami! Pabiyag kami si Kelvin! May pagkakataon pa rin na magkamali si Kelvin ng daanan at kami ang makaharap at ako makahuli!
Yan!
Putang ina mo, Ligaya!
Halikan mo, Commander!
Gigil ako sa'yo!
Commander, halikan mo! Halikan mo!
Ha!
Yan ito sa akin!
Halikan ko!
Yan!
Ang sarap!
Yan, nararapat sa mga putang ina.
Hayop!
Balat! Huwag ka na tumayo, Ligaya!
Eh! Ilipat natin, Commander!
Lipat natin!
Ah, habawin mo na.
Eh, kaya gusto ko! Lipat na! Alam niyo mga viewers, mga tanga kayo! <laughs>